Ah.
So dya ta karon sa Barangay Rizal Tuguisan, no, dya sa may tubang kang uh, Municipal Cemetery, no, sa bag-o nga dike nga ginapaobra kang atong government. So malantaw kita karon kang test drive or sea trial kang pambot nga ginagamit nanda pang kompetisyon, no. So grabe, no, ang ginatughong tubig lang. So first time na ko nakakita kang makina tubig na tughong na. Tubig gid man dya basi atik. So tubig man kuno eh. No, taraw balaw. Ah. So ma-witnessan natin karon kung ano ang kadasigon, no, nga ginagamit nanda pang kompetisyon. Tara kag aton nga bantayan. So ari na, no, ginahigtan na ni Migo Panoy ang ana nga sinugpunan, no, kay may may bolt na, so delikado basi maigo mo lang kang kahig o kung ano diyan. So para sa safety man nga purposes, no, mo si Migo naton si pare pare Panoy, uh, Panoy Noy Joselito. Tapos diyan man si Toto, magurang na sanda. So amo diyang mga crew nga mga naga-sit up, amo diyang team, team, no, team uh, R M Fishing. No, tapos uh, ito na si Migo Pokle dyan man. Uh, uh, dito na daroon sa baybay kag uh, dito lang paandar, no. So pag paandar ka dyan, dire-diretso dyan na yun. So ara, sige, testingan ta kung paano magalburuto. Kaya man si Pakaskian, ah. Nga mga grupo man nga mga taga-Tuguisan, ah. Diyan man si Nong Carlito nga hika nga senior. Ara ag uh, ginaplastar nanda, ginatestingan kung paano kag uh, may, may kamago man butengan kag uh, mura pagandar, no. Ara, ayos. So first time natin, no? First time ko maka-witness ka dya kahit daw hindi makugid ka dya para lantaw sa una. So tulad siguro uh, dyan nami dyan mawitnessan ta makita tagid kay ti uh, nami niya, believe niya daw ga sinumpit niya sandas bye-bye kung mga kaso magandar, no. Tara, sige. Lantawon ta, lantawon ta.
Ito na. Testingan na ang super boat, super boat. Wow.
So ato na si Boss Rene, no, tana nagsakay, di tana man ang tagiya kang ginaparumba nga bangka. So latan ta tanawa pagbalik na, uh, mangita ra kang buylo malibot ra tapos magbalik. Pagbalik na lang taon ta nga nang uh, kadasigon, sumpit la ra. Garing kay do hindi pa kita na kay siyempre dapat ba gamay nami yung rider, gamay kay para mag-ano to medyo bahal-bahal gawa si boss eh.
Duro ko to dara bugsay.
Pero tanawon ta nga nang uh, pagkuan pagdara, no. So to tana sa punta ran kitaan man uh, malibot ra maliko. So medyo mabalad-balad lad, no, San Juan gali tulad, no.
To, balik.
So happy San Juan sa tanan. Uh, medyo mabalad-balad, no, kay kagina daan mga aga-aga palinaw o ko nami kung mga hapon-hapon lang kay kung linaw, no, medyo tayo yon kag ang dalagan, no. Uh, medyo malineng ang karagatan.
Butjog ra ko no. Turun, turun.
So ito na, ito na lang taon ta.
Ah.
Ato na gatal gatapok na ng likod no, katalbor no. Ah. Ato na, sige, waswas, waswas nan. Garing kay grabe ang pwersa kang motor kung uh, puspuson mo basi kung ihaboy naman ikaw kag mawigit ka man sa bangka. Oh, na, sige, grabe oh.
Forte.
Forte, no? Do ano-ano man jet ski man, no? Grabe, no? So ginagamit ang dyan, no? Kagi niya champion eh. Pero ang last na niya nga race ang ligad ko sa may Banatis na gindara niya mo. O nami ko no yung rider nanda kanya expert, no? Ato. So parte na malibot ra mabalik mabalik ra. So nami man ang bye-bye kay kay may mga kaparigos aga siguro garing tulad udto.
Sugata ko na gani. Ora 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 bos sana.
So ra man ti taho gawa, no. So kinahanglan na halong man kita safety man antes kita magpatesting, no.
Amo yan pabalik ya ba yon balik. Payon sa angin.
So dyan ta sa tunga-tunga sanda gawa na nag ano di sa binit kay ang binit man mo kisa may kaparigos so pares natabo ato sa lawaan.
Oh, balik, balik.
So delikado. So sa tunga lawod para nga safety bala wala ti tawo.
Usab, usab sana.
No, wala ti madalasa, no. Pag uh, ang tawon tanay kitang area i-secure ta kita na yung area, no, kay kay kaluluoy lang kung may madalasa. So tawa no nami sa tunga lawod. No? Ato na, so pabalik na tana. Ato pag pabalik na medyo pabor sa hangin, pabor sa sa sulog kay ang kuryente niya pakadto sa nanga nga side.
To, builo, builo.
Kag ang hangin, no. Ah, bagat na ng hangin, no.
Grabe yung sana.
Ato na, grabe oh. Ah, grabe katapok talbo. Grabe yung pwersa ka makina. So bahal pa gani ang makina galapaw pa sa may bangka eh. Grabe, no, kaso lang ginahagan-hagan kay ti, grabe ang pwersa. Basi man ko ni haboy naman ikaw kag uh, mawigit ka sa may Bangka ti yawan ka, yawan ka papinit. No, ano, may mga bangkero man, may mga nagabantay man sa lawod, no? So may nagarubing kagina, mga Coast Guard, mga bantay dagat. Para man sa safety kang tanan nga nagaparigos sa banwa kang Guimbal sa kadya nga San Juan. So ato na. So lantawon ta ang pagtungka ni boss, no.
Sige.
So malibot pa ta siguro isa pa ka round ah. Isa pa ka round kay gina-timing-timingan lang ang makina. Hindi man pwede nga ubos-ubuson mo gid persa kay siguro mga santunga pala ra persa ginamit na kay kung ubos-ubuson mo daw ihaboy na ikaw o kung iluad ka kang bangka ti delikado. No? Kung diyan ra gid sa aktual nga parumba ti diyan mo ra makita kag makita kung ano gid ang pinaka persa na nga maubos-ubos ginagamit ra gid nanda ra kay ti siyempre kompetisyon no tana. Diyan tana daw testing na yan na testingan da daw sea trial na tawag niya kung sa amon pa sea trial sa barko, no.
Padilaga na tanaw kanana.
Ato so libot-libot lang anay. Ah, kag ang next gali nga rider si Bakas si Kian ah, dahil sa next upload video upload ko man to ibutang. So adra si Boss Rene ah, ga padulong kay malakad ta.
Amo na pakadto rito. <laughs> Ano? Nahula ano. Kabuhay na gid kay mga kara. Cortez pero sana kay gamay na. Ah, may tubig sinaw.
Gaburot-burot oh. Hindi man kilas ni? Hindi kilas? Kilas?
Buso-buso mo guro, tabugan na gid ka na. Haboy na gid ka guro.